Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React P H at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang nagsalita na nga si Jayson Tatum sa pagbabangko sa kanya ni Coach Steve Kerr. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang naibalitang bagong trade na pwede pang gawin ng Los Angeles Lakers. Kagaya nga mga katrops, ng pinangako ni Coach Steve Kerr sa superstar ng Boston Celtics na si Jayson Tatum ay ibinalik na nga po niya ito sa starting lineup ng Team U S A sa kanilang huling pagkapanalo laban sa South Sudan kung nagtala nga siya dito bilang starter ng four points, five rebounds at two assists sa kanyang two out of four shooting at zero out of three shooting. Yes, naging sobrang lamya at lamig nga po ng kanyang shooting simula nang hindi siya makapaglaro sa kanilang unang game sa group stage ng Paris Olympics laban sa Serbia. At kasabay nga ng paglalaro at pagkakaroon na nga nito ng minuto sa Team U S A ay agad na nga nitong inamin sa harap ng media masyado nga daw po nataman ang kanyang ego at napahumble siya sa nangyari sa kanya sa Team U S A scenes sa kabila nga ng pagkakapanalo niya ng kampyonato, pagkakakuha niya ng bagong kontrata sa Boston Celtics at pagiging cover niya sa N B A two K ay ibangko pa rin nga siya sa kanilang national team. Pero kailangan rin naman nga nila na mag-move on at mag-focus na lamang sa kanyang tunay na goal na makakuha ng gintong medalay sa Olympics. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa naibalitang bagong trade na pwede pang gawin ng Los Angeles Lakers. Dahil nga mga idol, hindi afford ng front office ng Los Angeles Lakers ang hinihinging kapalit ng Portland Trail Blazers kay Jerami Grant ay kakailanganin na lamang nga ni Rob Pelinka na magsimula na naman sa paghahanap ng bagong kupunan na kanilang kakausapin sa trade market. At based nga sa kalalabas palang na balita, kabilang nga sa mga team na handa pero naman nga na makipagnegosasyon sa kanila ay ang Utah Jazz patungkol sa trade ni Lauri Markkanen. Sa katunayan, handang-handa pero naman nga ang Jazz na i-trade ito sa tamang presyo hanggat hindi pa nila siya pinapapirma ng bagong contract extension sa darating na August six sa susunod na linggo. Bukod rin nga dyan ay pwede rin naman nga daw po nilang kausapin ngayon ang front office ng Brooklyn Nets patungkol sa trade nina Cam Johnson at Dorian Finney-Smith na hanggang ngayon ay nananatili pero naman ng available ngayon sa trade market. Kaya sila na lamang nga ang natitirang option ngayon ng Lakers matapos silang tumanggi sa pagkuha kay Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers.
So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React P H para sa iba pang storya at update patungkol sa N B A. Kitikits muli sa ating susunod na video.